sa kamanti ma Ace mayat ah may pancit kayo de <laughs> mm. <laughs> atik lo no. oh de atik na lang de tapa balong balong may mat de tapa yeah. kanin na ni oh mm. iti Baboy. baboy nga bawal bawal sa akin na prito oh ibakat ko dayjay Bakit kayo nakuha